Nananatiling sapat ang supply ng pulang sibuyas. Kaya pinag-aaralan ng Agriculture Department na palawigin pa ang importation ban nito. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Balak bumili ng kalahating kilong kamatis ni Ruby pero
Sobrang taas, kaya imbis na per kilo ang bibilihin ko, eh mga 2 hanggang 3 piraso lang.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, mula 55 hanggang 90 pesos, umaabot na sa 120 hanggang 180 pesos ang presyo ng kamatis. Ayon sa ilang nagtitinda, mahal na nga, madalang pa ang bagsak ng supply ng kamatis.
Yung ano ngayon sir, yung isang box, ang dati, nagkakahalaga lang ng mga 1.5, 1.8, ganun. Ngayon 2,900. Nagkakaubusan or sa panahon, kasi lalo na ngayon magtatagulan.
Sabi ng DA, naapektuhan ang nagdaang bagyong Aghon ng ilang sakahan sa Northern Luzon, kaya naantala ang produksyon pero
Yung kamatis, ang harvest ay magdaratingan ng maraming volume in 2 weeks time. So we can expect in 1 to 2 weeks ay bababa na uli yung presyo.
Pinag-aaralan ngayon ng ahensya na i-extend o palawigin ang importation ban sa pag-angkat ng pulang sibuyas. Nananatili kasing sapat ang supply, natatagal ng higit 200 araw o hanggang Pebrero pa sa susunod na taon. Yan ay matapos umabot sa 162,000 metric tons ang inventaryo ng pulang sibuyas. Nasa 11,569 metric tons naman ang supply ng puting sibuyas na sinasabing mauubos sa buwan ng Setyembre.
Marami nga tayong stocks, di ba? Pag pumasok yung imported na mas mura, it will drive down yung price even lower. So we also need to consider yung pagod at hirap ng ating mga magsasaka na sibuyas.
Hanggang ngayong Hulyo epektibo ang import ban sa sibuyas. Nais ng SINAG na magdesisyon ang pamahalaan hinggil sa pag-angkat para maiwasan ang pagbaha ng imported na sibuyas.
Babagsak ang presyo ng sibuyas and yung mga lahat na nag-cold storage, eh, malulugi. Yun ang malaking problema natin. Dapat huwag muna, no? Maybe kung gusto magpasok ng puting sibuyas, pwede naman up to August.
Hiling din ng grupo, i-monitor ang volume ng produksyon sa isang lugar para maiwasan ang oversupply. Nais din ng SINAG na magtakda ng presyo, lalo't 45 pesos lamang ani ang presyuhan sa cold storage facility. Pero umaabot sa 150 pesos ang presyo ng sibuyas sa ilang palengke sa Metro Manila. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.